Pagmulat ko, nandoon na naman ako. Sa ilalim ng balete. Madilim, mainit, malagkit ang hangin. Nakaupo siya, humahalakhak.
Napili ka, di ka na makakabalik.
Ako si Jomar, taga Cavite, twenty-six years old. Mahilig ako magbasa ng mga paranormal na kwento. Pero ni minsan, hindi ko inakalang mapapasama ako sa sarili kong kwento. Taong twenty sixteen, pagkatapos ko graduate sa kolehiyo, naisipan ko magbakasyon muna sa probinsya ng lolo't lola ko sa San Luis, Aurora. Tahimik doon, malayo sa ingay ng syudad. Doon kasi ako lumaki nung bata pa ako. Pero halos sampung taon na rin mula nung huli akong tumapak sa lupaing iyon. Pagdating ko pa lang, parang may kakaibang pakiramdam na agad. Hindi ko maipaliwanag. Hindi takot. Hindi kaba. Pero parang may naghihintay. Sa unang gabi ko roon, mahangin ang gabi. Nasa duyan ako sa harap ng bahay nina Lola. May maliit na ilaw sa gilid, pero karamihan sa paligid ay madilim na. Walang kuryente, kaya Petromax lang ang gamit sa loob. Habang nakahiga ako, napansin ko yung balete sa di kalayuan. Doon pa rin siya, malaki, maitim. Parang mas lumaki pa ata mula nung bata ako. Sabi ng iba, may mga nakatira raw sa mga balete. Hindi ako naniniwala noon. Bigla, may humampas na malamig na hangin. Napatingala ako. Ang mga dahon ng balete parang gumagalaw kahit walang ibang punong gumagalaw sa paligid. Napaupo ako at sa isang iglap parang may nakasilip sa mga sanga. Hindi malinaw, pero parang mata. Dalawa, pula. Kinagabihan, habang nasa kwarto ako, sinara ko ang bintana. Malamig na kasi. Nang maisara ko na ito, napatingin ako sa salamin na refleksyon ng labas. Doon ko siya nakita. May malaking anino sa tapat ng bintana ko. Hindi siya gumagalaw. Hindi rin malinaw ang mukha. Pero ang sigurado ko, mas matangkad siya sa pader ng bahay. Nakayuko ng konti, nakatitig, parang nagmamasid. Pinilit kong pansinin pero buong magdamag, parang may naririnig akong mahinang tunog sa labas ng bintana.
Na tunog ng taong malalim ang paghinga. Pag umaga, tinignan ko ang labas. Wala namang kahit anong bakas. Nang ikatlong araw ko roon, kinausap ako ni Lola habang nagkakape kami. Napansin kong laging hating gabi kang gising, Jomar. Nakakita ka na ba? Nang ano po? Ng kapre. Napatingin ako sa kanya. Hindi siya natatawa. Hindi rin siya takot. Pero seryoso. Diyan sa may balete, matagal nang may nakatira. Hindi yan kagaya ng multo. Buhay yan. Matalino. At pag napusuan ka, hindi ka niya titigilan. Tinanong ko si Lola kung totoo ba yun o bahagi lang ng kwentong baryo. Pero sinagot lang niya ako ng, sana nga, kwento lang apo. Gabi ng Miyerkules, hindi ako makatulog. Lumabas ako ng bahay para magyosi. Tahimik ang paligid, walang ingay, ni alingawngaw. Pero may amoy akong naamoy. Sunog na dahon. Luminga ako, walang nagsisiga. Pero sa ilalim ng balete, may maitim na aninong nakatayo. Sa liwanag ng buwan, dun ko siya mas malinaw na nakita. Malaki ang katawan, balbon, may suot na lumang bahag, pula ang mga mata, at may hawak siyang malaking tabako na may baga. Doon ko napagtanto ang sigarilyo kong hawak ay ginaya ko lang sa kanya. Kinabukasan, pumunta ako sa isang matandang lalaki roon, si Mang Pedro. Dati siyang mangangaso at kilala sa baryo bilang matandang nakakita ng hindi dapat makita. Nung nabanggit ko ang balete, tumigil siya sa paghihiwalay ng mga tuyong dahon.
Huwag mong titigan yan masyado, iho. Kasi pag tinitigan mo na matagal, titingin din siya pabalik.
Kwento niya, noon daw, may binatilyong katulad ko na napagtripan ng kapre. Kinuha nito ang gamit. Tinaboy ang mga manliligaw. Pinabagabag sa panaginip hanggang sa nawala na lang isang araw. Wala nang nakakita sa kanya mula noon. Ang sabi ng matatanda, dinala na siya sa mundo ng kapre.
Mula noon, araw-araw ko na siyang napapanaginipan. Ako raw ay nasa kagubatan, madilim, mainit ang paligid kahit gabi. At sa gitna ng gubat, may isang dambuhalang upuan gawa sa ugat ng balete. At doon siya nakaupo. Tinitigan lang ako. Sa panaginip ko, may boses akong naririnig. Malalim, mabagal.
Hindi ka na makakatakas. Napili na kita.
Pagkagising ko, pawis na pawis ako. Nanginginig. At sa bintana ko, may naiwan na upos ng tabako. Mula nang nagsimulang sumunod sa akin ang anino ng kapre, halos gabi-gabi na akong walang tulog. Hindi ko masabi kina Lola, baka pagtabuyan lang ako ng dasal. Pero may isang gabing hindi ko na nakayanan. Bigla na lang akong nagising sa gitna ng gabi. Mabigat ang dibdib ko. Parang may nakaupo sa dibdib ko. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makasigaw. Para akong sinasakal. At sa sulok ng kwarto, may usok. Hindi sigarilyo. Maitim. Makapal. At sa gitna nito, unti-unting lumitaw ang pula niyang mata.
Hindi ka aalis nang hindi kita kasama.
Kinabukasan, nilakasan ko ang loob kong magtanong. Sabi ng kapitbahay, may kilala silang matandang albularyo sa kabilang sityo, si Aling Conching. Nang makita niya ako, hindi pa man ako nagsasalita ay sinabi na agad niya, "May sumusunod sa'yo. Hindi ka taga rito. Pero siya, inaangkin ka niya." Pinayuhan niya ako. Umiwas ka sa balete. Iwasan mo siyang titigan sa panaginip at huwag kang lalabas ng bahay kapag wala nang liwanag ang langit. Pinayuhan din niya ako ng dasal. Binigyan ng anting-anting na may langis ng niyog at dahon ng banaba. Pero may pahabol siya. Kung ayaw niyang sumuko, kahit anting-anting, walang silbi. Nasa banyo ako noon madaling araw. Habang nagmumumo, napatingin ako sa salamin. Pero sa refleksyon, may iba akong nakita. Ako, pero hindi ako. Nakatitig sa salamin ang sarili kong mukha. Pero may usok sa likod ko.
At sa loob ng usok, may matulis na ngipin at mapulang mata. Tila ba pinapasok niya na hindi lang katawan ko, kundi pati ang isipan ko. Paglingon ko, wala naman. Pero ang bintana ng banyo, may dalawang malalaking marka ng daliri. Parang kamay ng higante na humawak mula sa labas. Ikalabing isang gabi ko na sa probinsya. Akala ko sanay na ako. Pero nung gabing yun, parang mas malakas ang presensya niya. Habang natutulog sina Lola, narinig ko ang kaluskos ng bubong. Pagtingin ko sa bintana, nasusunog ang mga tuyong dahon sa paligid ng balete. Pero walang apoy, baga lang. At sa gitna, nakatayo siya. Nakatingin sa akin. Walang kinikibo. Bigla, nagkulay pula ang buong paligid. Para akong nasa ibang mundo. Sumigaw ako, pero walang lumabas. Sumubok akong tumakbo, pero parang hindi ako makagalaw. Kinabukasan, wala na si Lola. Hinanap namin siya kung saan-saan. Sa likod ng bahay, sa palayan, sa mga kapitbahay. Hanggang sa may nagsabi,
May nakita kaming matandang babae. Lumalakad papunta sa balete. Madaling araw. Nakapikit ang mga mata niya. Parang tulog.
Nang sinundan namin ang daan, nakita namin ang duster ni Lola. Basa, may bahid ng dugo, pero wala na siya. Sa panaginip ko ng gabing yun, nandoon ulit ako sa ilalim ng balete. Sa harap ko, nakaupo siya sa dambuhalang trono ng ugat. At sa tabi niya, si Lola. Hindi siya nagsasalita. Nakatitig lang.
Isang kapalit, isa lang, at papalayain ko siya.
Paggising ko, may itim na namarka sa braso ko, parang paso. At sa tabi ng kama ko, may tabako. Basa sa dulo. Parang may gumamit nito habang natutulog ako. Lumapit ako kay Aling Conching. Nagpasya akong lumaban. Pinagbilinan niya ako. Kailangan mong harapin siya sa sarili niyang mundo. Hindi katawan ang sandata mo roon, kundi paninindigan ng loob. Pag nagpakita ka ng takot, kukunin ka niya. Gabi ng Biyernes, nagdasal ako. Nagsindi ng kandila, pinikit ang mga mata. Sinadya kong dalhin ang sarili ko sa panaginip. Pagmulat ko, nandoon na naman ako. Sa ilalim ng balete. Madilim.
Mainit, malagkit ang hangin. Nakaupo siya, humahalakhak.
Napili ka, di ka na makakabalik.
Sa panaginip, tinanggal ko ang anting-anting sa leeg ko. Hinawakan ko at isinigaw ko ang pangalan ko. Ako si Jomar, hindi mo ako pag-aari. Nagliyab ang paligid, nanginig ang lupa. Ang katawan ng kapre, napunit ang sarili niyang usok. Napasigaw siya. Napunit ang mundo sa paligid. At pagkagising ko, nasa kwarto na ako. Pawis na pawis. At sa gilid ng kama, nakaupo si Lola, gising, tahimik. Walang alaala sa nangyari, para bang binura ang lahat. Bumalik na kami sa Cavite. Tahimik na ulit ang buhay. Pero tuwing gabi, bago ako matulog, sinisigurado kong sarado ang mga bintana. Pinapatay ko ang ilaw. Pero minsan, may naamoy akong usok ng tabako at sa salamin ng cabinet ko, may mapulang mata. Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.